Okay mga idol, ah, update tayo dun sa ano, sa dun sa Mio M three na binubuo natin.
Sabi ng sir namin, hindi. Ang sabi kasi, ha? Ang sabi kasi ng sir ay, ang sabi kasi ng boss namin, ng area manager namin, within this week, kapag di kayo nakapagbayad, hanggang Friday, Friday daw.
Yung biniyak natin yung katok. Bali ito, nakabili na ako ng mga pyesa tapos napapress ko na rin yung connecting rod sa yung mga bagong bearing. Mga idol, yung
Pag hindi pumasok yan, yung buong linggo na po.
pyesa, ito yung bagong block C N C Racing, tapos ito yung pinapress natin, pinapalitan natin siya ng bagong bearing.
Hindi. Eh, kasi yung sinabi nung pumasok, nang sabi niya,
Bali, ayun yung mga lumang pyesa.
nung ano,
Pinapagano na
Ayan, yung connecting rod, pin,
pinagbigyan niya na namin kami ngayon
Naiintindihan ko naman talaga kayo mag-asawa.
saka yung magkabilang bearing.
Kami nga po
Ito.
Batak po, batak na po talaga, ma'am.
talaga pinipilit kasi ipit lang talaga ako ngayon.
Ito kapag may problema to mga idol, may, ayan katulad nito, may pag inalog ko siya, may lagitik siya.
Hindi ko talaga alam ang gagawin. Kaya gusto
Maririnig nyo yan mga idol kapag uh, kapag uh, parang maliit na tunog lang siya, tak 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 ganon.
Kanina, kanina po kasi nagsabi na batak hindi po kayo nakapagbayad eh. Kaya
Pasensya na, ma'am.
Ang ano pagka bearing ang problema ng sigunyal.
nga lang, ma'am.
Tapos dito, pagkatok naman mga idol, ayan malakas yan, parang tug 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 tug, parang bumabanggang pesa sa loob pagka connecting rod.
Pumayag Hindi po ba? Bayaran ko yan bukas ako yung Hindi, ma'am. Ngayon po sinabi. Kasi hindi pa man siya uwi eh. Ilang beses niya na po kami pinasok.
Yan, uh, simulan natin siya mga idol. Bali, iinitin natin para mabilis lang mailusot yung yung crankshaft kasi masikip yan eh.
Nagbibigay-bigay pa po kayo ng oras. Sabi niyo umaga. Tayo na yun.
Okay.
Hindi, mas maganda
Salpok natin siya mga idol. Ayan. Kita nyo mga idol, malambot lang siya, madali lang siya ilusot.
Maganda nga. Iniisip ko yung ba't hindi pa lumabas ang pinagsasearch ko pa ako yan.
Kapag hindi nyo iniinit yan, masikip yan. Pag pinukpok nyo ng pinukpok yan, mababasag lang yan.
Alam mo yung search ko na sa internet ka ako baka or uh, third party company yata yung
Kaya ganyan, mas maganda initan nyo na lang. Tapos hayaan nyo siyang mag-cool down, wag nyo basta hayaan nyo lang siyang lumamig kusa. Kusa namang sisikip ulit yan.
pinaka ginamit na ano. Wala naman. Sabi ko, ba't kaya pero
Sinesearch nyo ba kung may record? Tingnan mo, mag-type ka ng Barbonyo dyan.
Okay.
Nandiyan yung papel ng tatay niya, no? Hindi tapos.
Salpak na natin mga idol.
Oo, oh, may nakita nga bambon niya doon.
Oops, dawin.
Tatay niya yung Barbonyo na ano eh, ang pangalan na nakalimutan.
Ayan,
Ba't wala? Yung lalaki yung lalaki.
Salpak na natin mga idol.
View all mo. Tagal.
Oh, view all.
May record dapat niya, tinanong natin kanina.
Ayan.
Ano, may photo si Sir ano?
Ayan.
Hindi ko alam ba't nabigyan yan. Hindi, kasi hindi ko alam, kailan ba release yan?
Ayan.
Dito lang yun. Wait, December.
Ayan na mga idol. Tapos, kakabit na natin mga tornilyo.
December? Yun yung bang ibibigay?
Bubuuin na natin.
Ay, sa Diyos pa yan.
Para madala natin dun sa customer at may kabit na dun sa motor niya.
Repo lang pala yun.
Okay mga idol, buuin na natin. Ah, lagyan muna natin ng langis yung ano, yung block. Ito, lagyan nyo ng langis. Paidan nyo para pagka-andar niya, naka, may lubricate na kagad sa loob, hindi siya magagasgas ng basta-basta. Yan. Tapos, yung piston, ganun din, lagyan nyo rin siya ng lubricant. Uh, Tapos, tapos ikalat nyo lang. Ayan. Para pagka in-start, may lubrication kaagad na naka-ready kasi masisira yan. Gagasgas. Tapos, salpak na natin yung block. Ayan na mga idol. Okay. Oops. Okay. Yan, ano lang yan. Kukurot-kurutin nyo lang pag ipapasok nyo siya. Kurot-kurot lang. Para hindi na kayo mahirapan. Tapos, galaw-galawin nyo lang siya. Ayan. Ayan na. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Ayan na mga idol. Kabit na yung block. Tapos, itap dead center nyo na siya kaagad. Ayan. Okay. Ayan lang mga idol. Tapos, kabit nyo na yung cylinder head. Okay, kabit na natin yung head mga idol.
Marami.
Hawakan nyo yung chain.
Manipis na color.
Tapos, tulak nyo siya konti-unti.
Ah, meron ba?
Ayan.
Bilog yan eh.
Ay, bilog ba yan? Gago. Bilog.
Oops. Okay. Ayan mga idol.
Yan.
Ito.
Oo, oh, yan. Yan, ganyan.
Ano?
Yan.
Tapos, sabitan lang natin siya ng ano, clearance para hindi bumaba yung chain.
Para kita na ano, may meron ka.
Ayan lang mga idol. Tapos tornilyon nyo na. Tapos kakabit na natin yung panggilid para madala na natin.
Sa'yo, shadow.
Okay lang yun. I-ano mo siya.
Mga idol, buuin muna natin tong side na to bago tayo mag-timing. Ayan mga idol, ah, sikipan muna natin siya. Ayan mga idol, tapos kabit nyo yung magneto, pero wag nyo muna siyang itornilyo para hindi kayo mahirapan. Ayan. Mamaya natin siya tornilyo. Ita-timing muna para makuha yung sa timing ng cam. Okay mga idol, mag-ano tayo, magta-timing na tayo.
Sino, sino pati paalala mo? Kung ano pangalan? Kung bibili.
Okay.
Sino paalala mo?
Magta-timing na tayo mga idol. Okay.
Oo,
Wala ako naka-timing sa timing mark.
sabi niya, pag wala ako sa
Okay yan mga idol, na timing na natin. Ito yung timing mark niyan. Tapos may marking dun sa loob, naguhit, makikita niyo yan. Diyan lang kayo mag ano, timing. Tapos top dead center yon. Dapat yung piston nyo nasa taas, hindi nasa baba. Basta ganyan dapat. Yan. Basta tumamapatapat nyo yung timing mark. No?
Oops. Buo na siya mga idol. Ah, dadalhin na lang natin dun sa bahay ng customer para ikabit sa katawan tapos i-test drive na natin. Okay. Okay, dito na tayo mga idol. Motor ko parang lalamove ng makina. Ayan. Lagi nandito yung kasalpakan niyan na makina, na motor. Ito yan. Dito yan galing. Ayan. Yan natin siya bubuin ngayon para matapos na tong motor ni Madam. Okay. Okay mga idol, ba, nakabit ko na. Ginabi na ako, inulan pa. Yan, tetesting na natin siya. Narinig nyo naman to nung una, di ba? Talagang kalampag yung makina niya. Ngayon, tetesting natin. Ayan siya mga idol. Tahimik na yung makina. Hindi na siya yung parang may lumalagutok. Ito yung naririnig yung parang sumisipol, ah, ito. Ayan, tahimik na yung makina mga idol. Ano, naririnig nyo? Okay mga idols, dun sa mga magpapa-home service pala, uh, schedule lang tayo. Pagka free time lang. Kasi may pasok din ako, nagtatrabaho rin ako eh. Madalas Friday ang gawa ko ang mga home service ko. Salamat sa inyo mga idol.